Mag, mga api tayo sa classic. Tino, pasikat. Oh, pasikat. Mm, mm, mm. O, di ba mamatay ako? <laughs> Mamamatay ako? Wala na, patay na ako. <laughs> Hindi, magaling talaga ako mag-Selena. Promise. O, tulad yan, o. Sa pool. O, oh, oh. Mm, di ba? Tuloy, pasikat, oh. O, ano ka? Mm, di ba? Mm, bobo. Mm, double kill. Agawan ko nga. Chill, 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 chill. Mm, di ba? Hindi ko naagaw. Wala na. Mamamatay ako. Mamamatay ako. O, di ba buhay? Yung Louie, patay itong Louie. Ayan. Patay ang Louie na. O, di ba? Sa pool, patay. Mm. Killing spree. Sama, Owen! Kahit wala akong gagawin dyan eh. <laughs> Ang buhay pa. <laughs> Maaga pa. Mm, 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 ano ka? Ano ka? Mm, sa pool. Owen, Owen, di mo yan kaya, Owen. Owen. Mm, naku, patay ko yan. Mm, ay, K S pa nga. Mm. Mm, sinapol na naman si Haya, Butaw. Mm, Haya, Butaw. Ay! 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 Gulat ako. Sabi niya Haya, Butaw. Siw, siw! Siw, siw! Siw! Mm, patay. Mm, basic attack na lang. Sige na. Mm. Hindi ka makakatakas. Mm, ano, sa pool. Mm, sa pool, panis, Selena. Sa pool. Akin yan! Akin yan! <laughs> Ay! Ay! Tingnan mo mamatay. Uy! Mm, apat na nahimik ka na sa bahay. Diyan nagtago si ano. Mm. Mm, kinagat. Mm, sa pool, si Aling Leslie. Mm, kinagat. Mm.